Jonas?
Sumayaw ka dun. Para mabidyohan kita. Sali ka dun. Lakad na kamo. Lakad na kamo. Daycare, wala. Tapos na yung daycare.
Ang daycare, ang kinder.
Ah, kinder.
Klasikong tapat. Ngayong buwan ng wika, tayo'y magtatalo. Wikang Pilipino ba o English na mas uso?
Ako si Makata ay tagapagtanggol ng bayan. Wikang Filipino'y kayamanang tunay.
Hello.
Ito ang wika ng puso't damdamin, kaya dapat itong mahalin at gamitin.
Ako si Makatabi, huwag ninyong mamaliitin. English ang wika ng agham at tanungin, saan ka ba makakahanap ng trabaho kung hindi ka marunong ng hello at bravo?
Ay kaibigan, huwag kang magpadala sa mga banyagang wika na tila'y paninda. Puso't kaluluwa ng ating lahi, wikang Pilipino ang tunay na sawi.
Hindi ko sinabing limutin ang atin, ngunit English ay susi sa hinahanap natin. Global na mundo ang ating ginagalawan, dapat marunong sa wika ng dayuhan.
Pero kung wika mo iyong kakalimutan, pagkakakilanlan mo'y mawawala rin naman. Ano pa ang silbi ng tagumpay sa labas kung sarili mong wika hindi mo bukas?
Hindi ko sinabing limutin ang atin, ngunit English ay susi sa hinahanap natin. Global na mundo ang ating ginagalawan, dapat marunong sa wika ng dayuhan.
Aba, napakahusay ng inyong sagutan. Pareho kayong may puso't kaalaman. Ngayon, ating tandaan mga kabataan, wikang Filipino man o English, paggalang ang kailangan. Sa buwan ng wika, ating ipagdiwang. Wikang Pilipino, ating ipaglaban. Ngunit sa ibang wika, huwag rin magpabaya, pagkat lahat ng wika ay may halaga.